Hi guys! Ayan, paano daw gawin to? Marami nagtatanong sa akin kung paano daw gawin to. Ayan, may sariling buhay yung anino niya. So ayan, ituturo ko sa inyo step by step kung paano nga ba yung pag-i-edit nun guys. So, wish ko lang sana yung video ko tapusin nyo hanggang dulo. At kung may makita man kayong isda guys, huwag nyo pong skip para makatulong sa akin yumaman. Char! So ayan, ituturo ko na sa inyo. Punta ka lang sa CapCut, open mo lang yan. Tapos new project. Tapos guys, ito yung, ayan, ito yung na-clip ko kanina. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ako naglilinis ng video. So, ayan na po. Itong sa unahan guys, i-split natin yan, delete natin to kasi hindi na natin siya kailangan. Tapos, ang ginagawa ko guys, 5 seconds to 6 seconds lang yung ginagawa ko. Kasi po, ayan, itong sa gitna hindi na to kailangan. Tapos ito guys, oh, i-brightness natin siya. Adjust natin yung kulay niya kasi para siyang madilim. Tapos, ito natin yung CapCut, yung watermark sa dulo, burahin natin yan. Baba natin to guys. Overlay lang po. Pag nagbaba ka lang ng isang clip, overlay lang. Tapos guys, hanapin nyo po si mask. Ayan, si mask. Horizontal lang po. Kailangan guys, ano, gawin mo, timingan nyo na lang. Gawan nyo ng ano, parang natatakot kayo sa sarili nyong anino, parang ganyan. O, diba? So, ganito lang po kadali guys, gumawa ng ganito. So, ayan. Save mo lang yan. Tapos, pagka-save mo, syempre, hindi mo muna siya ipopost. Ang gawin nyo guys, lagyan nyo ng magandang caption, eye-catching na caption, tapos music. Yung music na wala kayong copyright. Ayan, play natin. O, diba? Napakadali. Napakadali lang talaga siya gawin guys. Galaw-galawin nyo lang talaga si CapCut. So, ayan. Kung meron ka natutunan, pakishare na rin ang aking video para makatulong din po sa iba. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.